Ayan, habang tulog po si Baby Chris, ayan, makakagawa tayo ng video ngayon kasi tapos muna po ako sa mga gawain dito sa bahay. Ayan, uh, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan. Ayan, sa mga nakapanood po nung last upload ko, ayan, madaming nagalit sa akin. Pambabash yung ano, yung nababasa ko sa ano, sa comment section, pero hindi ko na po iniisip yun kasi dagdag, dagdag isipin pa yun sa utak ko. Ayan po. Uh, ngayon po, uh, ibabalita ko lang po sa inyo na yung pong uh, nang scam na nagpanggap bilang alias Rain, kasi nakausap ko po siya bilang alias Rain, ay hindi lang po pala ako yung ano, yung naloko niya. Marami rin na taga dito sa Daet. Uh, napakarami po sa Vinzons kasi nagtanong-tanong ako. Tapos nalaman namin na hindi lang pala ako yung na-scam nun. Napakaraming tao po dito sa bayan ng Daet. Tsaka hindi lang po dito, sa iba't ibang lugar din po pala. Tapos, uh, nakapag ano na din po kami no, nakapag blotter na rin po kami. Tapos, yung ano po, yung babae ay sabi daw na ospital, kasi ako hindi ko na po siya maano sa F B, hindi ko na siya makita, hindi ko na siya ma kahit i-search po, hindi ko na makita yung ano niya, F B page niya, tsaka yung F B account niya. Ah, sabi daw, ah, nagtatago na matapos makalabas sa ospital kasi na ospital daw, yun yung paliwanag. Tapos halos yung natangay po nila sa iba't ibang tao ay umabot na po ng seven million kasi kahapon puro yun yung inaano ko at sinususog ko nga po yung pera at sayang. Sabi ko ay pinag-ipon-ipunan namin yun. Sabi ko baka makuha pa. Pero yun nga po, hindi lang po pala ako yung naloko. Marami po kami. Yung isa nga po na nakausap ko, buntis pa, sobrang depressed niya. Kasi ang naibigay daw po niyang halaga doon ay kulang-kulang three hundred daw po yung naibigay niyang halaga doon sa babae. Tapos, kasi daw po yung unang transaksyon nila okay naman. Tapos okay naman, okay naman. Hanggang sa biglang na-wash out yung pera niya. Ganun po yung nangyari sa kanya. Ayan, sa mga nakakapanood naman, napakadaming galit sa akin, napakadaming nambabash. Kasi May pera naman daw po pala ako, bakit daw naputulan ng kuryente sa bahay? Bakit daw walang gamot si Bombay? Bakit daw lumapit ako na Kalingap Rab, may sakit si Tot, si Baby Chris. Ayan po, explain po natin yan lahat-lahat. Tapos, ah, napag-isip-isip ko po na na napal- napakalaking halaga ng YouTube kung isasacrifice ko to. Buti nga po at yung pinagkahiraman namin ng pera ay napakiusapan ko. Nalaman yung sitwasyon ko, tapos kunento ko po yung nangyari. At sa mga nambabash naman kasi may pera naman daw pala ako, tapos ganun yung nangyayari sa bahay. Ayan po, ang dami, ang dami kasing putak ng putak. Ang daming salita ng salita ng kung ano, wala naman mga alam. Hindi naman alam yung totoong nangyayari. Basta lang napanood sa camera, yun na. Tapos, kanina nagbabasa po ako ng mga comment. Ang daming mga positive comment, ang daming bash comment, tapos ang dami rin na hindi naniniwala sa akin. Ang sa akin po, basta uh, gumawa ako ng video kasi, yun nga, gumawa lang naman po ako ng video kasi ipapaalam ko na ibebenta ko sa, sa ibebenta ko nga po sana yung YouTube para hindi naman mabigla yung mga tao na, oh bakit ano, ibebenta ganito ganyan, para malaman din po nila yung sitwasyon. Hindi ko na nga po sana ilalabas yung itong video na to kasi ay yung video na in-upload ko kasi alam kong mababash ako doon, sasabihan na ako na ang tanga naman ni Shena, naniwala sa online, ang alam niya nang ang daming scammer. Kaya nga po eh, kahit nga po ako, sinisisi ko yung sarili ko, bakit ako, bakit ako nagpa, nagpaniwala sa mga ganun-ganun. Pero nangyari na po, wala na tayong magagawa. Kaya move forward na lang po. Kumbaga harapin na lang yung ano, yung ngayon, huwag nang isipin yung nangyari. Gumawa na lang ng paraan. Tapos ang daming nag-ano dun, nagko-comment, iba't iba. Meron pang nag-comment dun na, sa totoo lang nawala na ako ng gana manood sa'yo simula nag-asawa ka kasi napabayaan mo na sila Bombay. Alam niyo po, simula nung nag-asawa ako, totally hindi ko naman sila pinapabayaan. Kahit po tanong nila sa, kahit po itanong niyo pa sa bahay. Halos nga yung kahit bagong panganak ako doon, wala pang one month si baby, pumupunta na kami doon sa bahay. Ang alam kasi ng ibang tao, nag-asawa ako, nag-alis ako sa bahay, pinapabayaan ko na sila. Yun ang alam nila kasi hindi naman nila nakikita yung totoong sitwasyon, yung totoong nangyayari. Kaya yun na lang yung binubuka ng bibig nila, kung ano na lang yung nakikita nila. Tapos meron pang nagsabi dun, bakit mo ibenta yan, nakakatulong.
Nakakatulong yan. Bigay mo sa kapatid mo sila mag-vlog at makatulong sa kanila. Alam niyo po, bagong panganak pa lang ako, sabi ko, o kayo na mag-vlog, kayo na mag-video kasi sigurado akong hindi ko yan mapopokusan kasi bagong panganak ako noon, bawal po pati ako magpara cellphone. Tsaka may baby akong kailangan pokusan. Sinabi ko na po yun sa kanila noon pa. Kaso, wala nga sa ano nila na mag-video, ayaw nila. Ayaw nilang mag-vlog, ayaw nilang maggawa ng video. Kaya no choice ako, hindi ko man, hindi ko man din sila mapipilit. Alangan naman pong pilitin ko sila. Kaya sabi ko sa kanila, kung magawa kayong video, kahit ako na lang mag-edit, kahit ako na lang mag-upload. Basta sila na ang mag-video, sila na ang mag-vlog. Pero kahit anong pilit ko, ayaw po nila. Yun, isa din yun, hindi din yun alam ng ibang tao. Kala ng iba, sinasarili ko. Ako nga po gumagawa ng paraan para makapag-video ng kahit ano para may mai-upload. Tapos meron pa doon nag-comment, may pera ka pala, si Bombay nagugutom lagi. Minsan wala gam- gamot. Alam niyo po, si Bombay, hindi ang nagugutuman kahit noon pa. Pag pumupunta ako sa bahay, iiwanan ko ng pagkain. Ngayon na lang po nangyari yan. Kasi nung mga nakaraan, halos hindi ako makapunta sa bahay. Hindi ko pa po na-upload yung nabinat ako. Ilang days akong trangkasado, dalawang linggo. Ang nag-alaga sa, kapa, sa anak ko, si Kulot. Pinupunta po yan sa Mantagbak kasi aalagaan. Kasi hindi ko talaga siya kayang alagaan. Dito lang ako naka-stay. Kasi si Bibi hindi man na po yan sa akin nagdidede. Nagbitaw na po yan. Sa, ga, sa po na po siya nagdidede. Nung time na nabinat ako, sila po ang nag-aalaga dyan. Yun, hindi ko pa yun na-upload kasi hindi ko nga maasikaso. Diba hindi din yun alam ng ibang tao. Tapos wala daw, wala daw laging gamot si Bombay. Meron po dyan, kung napanood niyo po, may nag-sponsor po dyan kay Bombay ng mga gamot. Halos, ang dami po nun. Siguro, ano po yun, ang good for two months niya. Tapos meron po yan, meron po akong binili dyan na stock na pang one month. Di, may pang, may pang konsumo po siya ng three months. Sa three months na yun, sabi ko, habang may pangkonsumo pa si Bombay, kahit may gamot pa siya, magbili kayo kahit dalawa, tatlong piraso para in case man na maubos yung pangkonsumo niyan three months, may, may makukuha, may dinadagdag. Yun po yung sabi ko, hindi naman kasi pwedeng ako lagi, ako lagi kasi bihira naman akong mag-upload at hindi nga rin po ako makagawa ng video. Kaya wala silang maaasahan sa akin. Yun yung sabi ko.
Pero po si Bombay hindi talaga yan totally nawawala ng gamot. Ngayon lang na naman din po kasi halos kung mapapanood nyo, nung nakaraang buwan, halos wala akong upload. Siguro two or four lang na upload. Kahit po i-check nyo pa, eh wala po yun kita. As in, wala akong kikitain.
Kasama.
Anong ibibigay ko kay Bombay na panggamot? Yun po yung ano ko. Sasabihin daw may ipon. Yung ipon po na yun, yung issue po dun sa ipon na yun, hindi po yun totally pera ko lang. Pera din po yun nung asawa ko na inipon niya para kay Chris Chris. Tapos halimbawa, medyo sobra naman yung ano ko, yung sahod ko, halimbawa two thousand, sobra three thousand, ilalagay ko po dun. Pero naman nagsabi dito na, karma is real kahit gaano ka pa kabait, pero natiis mo pamilya mo kahit meron ka naman pala tinatago ay naitabi.
Bilis man ninda mabuhay.
Natiis mo pamilya mo na walang bigas, walang kuryente, walang gamot si Bombay. Lahat inasa mo kay Kuya Jomcar. Hello? Ang dami kasing putak ng putak, wala naman mga alam. Kaya tulad nito, natiis ko daw ang pamilya ko, halos nga mag-away na kami mag-asawa kasi bigay ako ng bigay sa bahay. Kahit wala na kaming kaperahan dito. Halimbawa, limandaan na lang yung pera namin. Hahatiin ko yun. Tapos minsan magagalit yung asawa ko kasi nga magbigay daw pag may extra. Pero kapag isa din kaming gipit, mag-isip-isip naman daw ako. Pero yung iba, ang inaatupag, napapabayaan daw. Kasi po yun ang mga akala nila, yun ang ano nila, yun ang iniisip nila. Wala daw bigas. Alam niyo po ba, meron naman talaga din bigas, kaso lang ay may mga nangyayaring hindi maganda na siguro i- i-private na lang namin. Tapos yung walang kuryente, yan. Isa pa po yan. Yan yung pinaka nababasa ko sa comment section na bakit daw hinayaan ko na maputulan ng kuryente sa bahay, eh may pera naman pala. Yan po, ang daming hindi nakakaalam ng istorya about dyan. Alam niyo po, ayaw kong magkwento ng, ng exact to the point kasi may taong mababash na naman. Alam niyo po, yung resibo pong yun ay naglimang resibo.
Power na.
Kaya kami naputulan ng kuryente. Pero po, alam niyo po, kada resibo po dun may pambayad. Kaso lang ay may nangyaring hindi ka nais-nais. Kaya umabot ng limang resibo. Kaya naputulan sila ng kuryente.
Alam po nila yung totoong nangyari. Alam nila yung totoong kwento dun. At hindi ko na kailangan pang ikwento dito sa social media kung ano yung pinaka, ah, direct to the point kung bakit nang naputulan sila ng kuryente. Mister Bente Boy daw po ang nagbayad. Ayan, may kwento din po doon pero private na lang din po. Ah, para wala ang maging issue. Biruin mo naging limang resibo. Ako nga hindi ko alam na naputulan na sila ng ilaw. Hindi ko rin alam na limang resibo na pala na hindi nagbabayad. Ang alam ko, buwan-buwan nababayaran. Yun yung alam ko. Tapos nagtaka na lang ako kasi nagchat sa akin si Kulot, brownout dito sa bahay, walang ilaw. Tapos yun, nag, nag-question mark ako noon. Sabi ko, bakit? Anong nangyari? Tapos sabi ko, di ba nagbabayad? Tapos yun na nga, kwento na sa akin ni Kulot kung ano yung pinaka dahilan. At hindi ko na po kailangan i-share dito sa social media kasi ang mga tao ay masyadong mapanghusga, masyadong maraming nasasabi. Kaya nalaman ko yung totoo, sa akin na lang yun, sa amin na lang yun. At hindi nyo na kailangan pang malaman para lang manghusga. Kaya ayan, sa mga nagsasabing pinabayaan ko sila na naputulan ng kuryente, si Bombay di napapabayaan na walang gamot. Ayan, nag-e-explain po ako kung bakit. Sa ngayon po, sobrang hirap. Sa ngayon, hindi ko masuportahan si Bombay ng gamot. As in, kasi walang-wala talaga ako ngayon. Tapos, sabi ko nga kay Madeline, total siya naman yung may trabaho, kahit dalawang piraso, tatlong piraso, bilhan niya. Bilhan niya muna. Para hindi lang pagparasumpungin si Bombay kasi nakakaawa po si Bombay kapag ginagang sumpong. Nakakaawa po siyang pagparamasdan. Kaya sa mga nagsasabi pong, ah, may pera pala, may pera naman pala, tapos pinabayaan maputulan ng, ng kuryente yung mga kapatid. Yung mga kapatid ko hindi nagalit sa akin kasi alam nila yung totoo. Tsaka sila mismo yung nag-message sa akin na, ate, walang kuryente, naputulan kami. Tapos yun na, nag-question mark na ako. Tapos kwento na nila sa akin kung bakit nangyari yun. Nagalit pa nga po ako nung una eh. Kasi about nga dun sa rason kung bakit sila naputulan, nagalit ako nun.
Nag, naging ganun lang naman po yung utang ko kasi nga yung time na nagpa-process kami nung ano, nung scammer, sinasabi niya sa akin na, "Ma'am, mali po yung bank account number mo. Kailangan po natin mag-deposit ng sixteen eight para ma-unlock po at maayos yung pera niyo." Ako naman, kinakabahan na. Eh, gusto kong mabawi yung pera, kaya ako, nanghiram po ako ng pera dun nga sa pinagkautangan ko. Sabi ko, pwede pong makahiram ng ano, ng ganito, na i, na ipapang, ano ko po, ipapangbayad para ma-unlock yung account ko. Alam niyo po, pinahiram niya ako ng gano'n kasi alam naman niya na sinend ko po sa kanya yung, yung ano ko, yung parang para passbook, parang gano'n. Kaya sabi ko, ah, ate, baka pwede pong makahiram ganito kasi yung, yung pera po sa account ko nagkakaproblema. Para po maayos yun, kailangan ko po daw magdeposito ng ganito. Tapos pinahiram niya ako. Tapos hanggang sa naibigay ko na din sa kausap ko nga, ah, hindi pa rin daw mabasa. Tapos yun, pinapadeposit niya ako ulit ng, ng thirty. Kasi yung bini-, alam niyo po kung bakit ako nag-deposit. Kasi sabi niya, yung dinodeposit ko naman is makukuha ko naman ulit. Papasok naman din po ulit yun sa account ko. Kaya buong akala ko, yung mahihiram ko is maibabalik ko rin agad-agad kasi papasok rin naman daw po sa account ko. Eh, hindi ko alam na pinapaikot na pala ako, kaya ganun. Kasi, una, akala ko mali ko siya. Kasi nag-iba daw yung paka-type ng number, kala ko na miss ano ko lang. Tapos pangalawa, dinouble ko na siya, sinecure ko na talaga siya na tama yung bank number ko. Tapos biglang naging thirteen digit, tapos biglang naging nadadagdagan. Yun, doon ako nagtataka hanggang sa nakadeposit na ako ng thirty K nun. Tapos yun nga, nag-iiyak na ako. Tapos bigla na lang <clears throat> yung kausap ko, naghang, tapos nawala. Dala niya yung ano, yung pera. Tapos pumunta ako nun agad sa may, sa may machine, sa card. Trinay ko agad yung card ko. Tapos yun, na-blocked account na. Kinabukasan, punta kami sa bangko para ipa-check. Ayun na nga, doon na nga nagka-problema. Ganun po po yung nangyari. Ayan po, kaya malaking pasasalamat ko rin po dun sa hinihiraman namin kasi sobrang naintindihan niya po yung kalagayan namin ngayon.
At naunawaan niya po yung sitwasyon namin. Sabi niya, ah, bigyan mo na lang ako kapag meron ka, kahit hulog-hulugan mo. Kasi sobrang gibat po nung nagawang problema ko sa kanya. Buti nga po at napaka maintindihin niya at napaka mabait niya. Tapos meron ditong nag-comment na, may pera ka pala, ba't nung nagkasakit anak mo punta ka kay Kalingap Rab? Kay Kalingap Rab, ayan po. Ayan, sa mga nakapanood po noon, yung nagbigay si Kuya Rab ng pang ano ni Bibi, pang doktor, na-pacheck upan na po namin siya noon. Ang problema lang po yung sa ihi, tapos yung reseta ng gamot. Yun na lang po yung pinaka-problema namin. Nagbigay po noon si Kuya Rab ng pang ano ni Bibi, pang pa-check up. Tapos nagbigay din po siya ng grocery para sa amin, mag-ina. Tapos dapat nga po noon, sa bahay kami magkik-, ba, sa bahay sila pupunta. Kasi yung time po na yun, ginagawa yung kalsada doon, hindi makadaan yung sasakyan nila. Kaya kinontak po ako na, ah, dito na lang tayo magkita, ah, dito na lang mag-vlog, kasi hindi kami makadaan. Di kami naman po ni Kulot, ah, sama kami at nagpasama ako kay Kulot kasi hindi ko po alam yung anong yun, yung cafe na yun. Tapos ayun na nga po, na-interview kami, nasabi ko yung ano, yung totoong dahilan. Ah, napacheck upan naman na po namin nun si baby, kaso lang, ah, yung reseta niya ay hindi pa po namin yun nabibili yung time na yun. Tapos, binigyan niya kami na ng, ng pangpa-check up, tapos grocery. Pagkatapos po namin nun, yung grocery, nag-uwi na kami sa bahay. Yung grocery pong yun, iniwan ko sa bahay, sa Mantagbak, na Bombay. Hindi po namin yung dinala dito kasi alam kong mas kailangan nila yun. Tapos yung binigay sa akin ni Kalingap Rab na pampacheck up ni Bibi, nagkuha lang po ako dun ng pampa, ano ng ihi, pampa test ng ihi, yung ilang gamot na reseta para sa kanya. Yan, nagkuha lang po ako dun ng pambili nun. Tapos binigay ko na yun sa kanila at pang-allowance nga nila. At alam ko pong sa bahay ay gipit rin. Kaya tanungin niyo pa si Kulot kasi kay Kulot ko yun. Ah, inano, iniwan. Sabi ko, oh, sa'yo ko na ito iiwan, bahala na kayo. Tapos meron pa dito nagtatanong, paano ka nakaipon ng ganun kalaki samantalang palaging anong pagkain at pambiling gamot kapatid mo, ibig sabihin tiniis mo sila makai-, makaipon ka lang at nauwi sa wala. Alam niyo po yung ipon na yun, hindi naman po talaga yung totally sa akin.
Kay Raymart po yun at kay Baby Chris. Iniiwan, binibigay niya sa akin, ako naman tinatago ko. Tapos kung may pera naman po akong sobra, ayan, tsaka ko po tinatago din. Hindi po yun buwan lang, halos dalawang taon may kalahati din po yun. Kala niyo po buwan lang, paunti-unti, magtago ka ng isang libo, limandaan. Kapag lumaki ng lumaki, talagang maalam ka malaki na lang. Kaya akalain ng iba, sa akin, sa akin lang yun. Alam niyo po, galit na galit nga yung asawa ko nung unang nalaman niya kasi sa kanya ko sinabi eh, una. Tapos sabi niya, anong pumasok sa, sa utak ko, bakit daw nagtinanga ako, ganyan. Tapos sabi nga nung ano, nagpasama ako sa kanya dun sa ano, sabi ko nagkaroon pa ako ng malaking utang sa nangyari. Tapos sinamahan niya ako dun sa kinautangan namin na makipag-usap. Ayan, nakipag-usap ako, kasama ko siya. Tapos sabi nung ano, inutangan namin na wag mo nang awayin yung asawa mo kasi hindi din naman niya ginusto yung nangyari. Aalalayan mo na lang siya kasi hindi yan biro. Nakaka-, nakakabaliw yan kapag hindi kinaya. Nakaka-depress, nakaka-stress. Kaya ayun, imbis na pagalitan niya akong pagalitan araw-araw, pag naiiniintindi niya na lang ako. Tapos may time na umiiyak ako kasi naaalala ko. Tapos sasabihin niya na, hayaan mo na yan, balik, may balik din yan sa kanila. Ganyan, pag sumikapan natin. Kasi nagtatagama siya dun eh. Nagtatagama siya ng pera para nga kay Tutoy sa pag-aral, sa birthday, sa binyag. Ayan, tapos pag-aral niyan. Tapos gayon, ganun lang yung ginawa ko. Kahit naman po ako, hindi ko naman gugustuhin na iwaldas na lang yun ng ganun-ganun lang. Kung alam ko lang po na ganun yung mangyayari, hindi na sana ako naniwala sa mga online-online. Tapos meron pa dito, ang aga mo kasi nag-asawa sa hirap ng buhay ngayon. Alam niyo po, nag-asawa ako ay twenty-five years old na ako. Hindi naman, nasa tamang edad na po ako. Kailan po ba ako mag-aasawa? Kapag thirty na? Kapag forty na? Yung iba nga po, fifteen pa lang, eighteen, line of ano, mga sixteen, seventeen, eighteen, ganun, may mga asawa na. Buti nga po ako, twenty-five years old ako nakapag-isip na mag-asawa. Kasi ng asawa, mahirap rin. Palamunin din. Ano naman pong Pili ako ng asawa na mayaman, pipili ako ng asawa na mapera. Alam niyo po kung sino yung kumbaga mapupusuan mo, hindi dahil mayaman, hindi dahil mapera. Nasa sa inyo na po yan, nasa pagsisikap na po ninyo yan kung aangat kayo. Nag-asawa daw ako ng ano, construction worker lang. Alam niyo po, kahit po construction worker, kung masipag naman, halos araw-araw naman nagkakayod. Daig pa po niyan ang may pinag-aralan na ang taas ng tingin sa sarili, ma-pride. Daig pa po niyan ang mga ganun. Buti nga po nagtatrabaho ng marangal, eh. Hindi yung nagnanakaw, nagtitinda ng kung ano-anong bawal. Ang iba kasi gusto mag-asawa ng mayaman, mapera. Kayo na lang po maghanap ng ganun. Kung gusto niyo ng ganun. Ito atang nag-comment, gusto niya ata ng ganun. Makapag-asawa siya ng mayaman para umunlad. Yan, ah, hanggang dito na lang muna po at magpapaalam na ako. Ayan. Hanggang ngayon, ah, hindi pa rin ako makaget over pero kailangan natin mag move forward para malagpasan tong pagsubok na to. Sabi ng asawa ko, pagsubok lang itong nangyayari sa amin. At sa taong gumawa naman ito, ayan, hindi lang pala ako yung nabiktima mo, napakarami namin. Ayan, sa mga hindi po naniniwala, ah, bahala po kayo, basta ako nagpaliwanag lang ako. Ah, sinabi ko lang yung side ko, nasa sa inyo na po yan kung ano yung ano nyo, yung masasabi nyo. Ayan, nagpapaalam na muna po ako at hanggang dito na lang muna po. And maraming maraming pong salamat sa pagsuporta, sa panonood sa Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, bye-bye po.